Minsan, dumarating ang unos na tila nagwawalis ng lahat. Tahanan, alaala, kabuhayan. Ngunit may mga kwento ring mula sa abo, muling bumangon. Noong taong 1991, sumabog ang Bulkang Pinatubo. Isa ito sa pinakamapinsalang natural na kalamidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Libo-libong pamilya ang nawalan ng tirahan. Isa sa kanila, si Evangeline Acosta, na kalaunay napadpad dito sa aming barangay.
Ako, nung dalaga ako, taga Zambales ako, Santa Cruz, Zambales. Noong pumutok yung Mount Pinatubo, napapunta kami dito sa Mindoro kasama ang pamilya namin.
Dahil sa pagsabog, kinakailangan nilang lumikas. Iniwan ang buhay na nakasanayan, bitbit lamang ang pag-asa. Sa likod ng trahedya, isang bagong yugto ang nagbukas. Hindi niya akalaing sa isang banyagang lugar, makikilala niya ang taong magbibigay ng panibagong saysay sa kanyang buhay.
Kami buong pamilya, hindi kami marunong maggapas. Ngayon, nakilala ko si Conrado Acosta. Siya yung nagturo sa amin kung paano maggapas. Hanggang sa doon nabuo yung aming love story. Ang una niyang niligawan, yung mga magulang ko. Yun. Tapos noon, doon na nag-umpisa yung aming love story. Niligawan niya ako ng isang taon hanggang sa yung naging kami, magnobyo at nobya ay isang taon din hanggang sa nagpakasal kami.
Ngunit, ang kwento ni Evangeline Acosta ay hindi lang kwento ng pag-ibig. Ito rin ay kwento ng patuloy na pakikibaka sa kahirapan, sa kawalan, at sa realidad ng buhay.
Nung mga panahon talaga na yun, ay hirap talaga ang buhay. Hirap na hirap talaga. Kasi wala naman kaming ibang hanap buhay. Yun, yung saka lang, nakikiarawan.
Sa pagdaan ng panahon, ang dating takot ay napalitan ng lakas, ang dating wala, natutong lumaban. At si Evangeline Acosta, patuloy ang paglalakad sa daang pinili niya. Bitbit ang alaala ng nakaraan at pag-asa para sa kinabukasan. Ang mga abo ay maaaring magtabon ng daan, ngunit maaari rin itong maging lupa ng panibagong simula. Ang kwento ni Evangeline ay paalala na ang bawat paglipat ay may dahilan at ang bawat sugat ay maaaring pag-ugatan ng lakas. Minsan, sa gitna ng pagkawasak, doon tayo muling nabubuo. Muli, siya si Evangeline Acosta.